So what's up mga kuya, mga ate, nandito tayo ngayon sa Barangay 96. Ginaganap ngayon ang, ayan, Anti-Rabies. Barangay 96 Anti-Rabies, sponsored by Manila Sandugo Bonifacio Eagles Club, NCR 69. Yeah, with the operation ng kanilang chairman, Chairman Loy Lacson, Agawad Mer Bautista, Agawad Bless Gonzales, and Council. So nandito po ang ating mga magigiting na voluntaryo, no, mga kuya. Si Kuya Sek, sila Kuya Doc. Yan. Yan yung mga membro ng Manila Sandugo Bonifacio Eagles Club, NCR 69. So, kung malapit po kayo rito sa Barangay 96, punta lang po sa may Jacinto Corner Lacson. Yan. So, dalhin nyo po yung mga aso. Libre po yan. Ibibigay po namin ang vaccine na walang bayad, walang kapalit para po sa kaligtasan ng ating mamamayan. Yun po. So, ang layunin po natin ay kaligtasan ng bawat isa para iwas rabies tayo. Yun po. So muli po, si Kuya Gilbert po to ng 69 MOTO. Kita-kits po tayo rito.